Ayan, good morning, Sheila.
Magandang umaga po sa inyong lahat.
Ayan, kasama na si Ethan. Ethan. Ayan, hello.
Ginising ko si Ethan, sabi ko gusto niya bang sumama sa palengke at naka-ano, dress down lang tayo.
Ayan. Ayan, uh, pambahay lang kami.
<laughs> Pambahay lang.
Punta tayo ng ano, ng palengke ni.
Oo, silipin natin kung anong makikita dyan sa palengke ng Legazpi.
Palengke. Oh, aga-aga natin dito, <laughs> no? Alas siyete trenta. Gising na tayo ng alas sais eh.
Oo.
At pupunta tayo ng uh, palengke ng Legazpi. Dito sa Albay. Albay ito, no?
Oo,
Sige ni. Sakay muna tayo ng tricycle. Uh, may experience ulit ni, ulit ni Ethan yung tricycle. Paborito niya eh. Sige na. Yan, buwis buhay ito. Pagtawid lang.
<laughs>
At uh, sakay na tayo ng tricycle. Hanap tayo ng tricycle dito ni.
Ethan, ikaw mag-flag down ng tricycle.
Yan. Palengke. Ano? Santa na. Ng ano. Nag-ano siya, oh. Ano gano'n. Ang kutsilyo tsaka ano. Sindikra. Oh, nakarami ka na ng bili ah. Masarap nito. Karinderya. Ito pang pasalubong. Bigas. Ang laki nito. Masyado marami maikutan dito. Yeah. Oo. Tignan natin kung ano sa taas. Tingin ko ito yung wet market eh. Ito nga. Ay di, pareho lang.
Pareho lang. Mas
Wet market. Saan pa ba dyan?
May suman tsaka ano, kanin. Suman tsaka kanin. Yan na.
Jun, ilan yung gusto mo?
Konti lang, may ano, limang piraso lang po.
Anim siya eh.
Anim, ah, anim, sige ho.
Ganon.
Isang ano, bikin.
Hindi tatlo-tatlo, ano.
Marami na. Akin na ni, hawakan ko na. Ano, let me hold it. Hindi ka na? Gabi. Ito gabi. Gabi to, no?
All Bicolanos. Daming laing, June.
Gabi na. <laughs> At uh, malaki ito masyado. Mahirap rin umiikot, no?
<laughs>
Uh, parami ang bili mo dito.
Gusto ko lang uh, mag-gulay.
Oo. Gulay ka pero walang ano, walang lulutuan. Benta siya ng ano. Dito ni, so yung palayok, yung dinaanan natin.
Yan yung mga gandang ano, yung bayong, yung mga ganda, yung bayong talaga.
Ano Ethan? Peanut butter. Honey Crisp. Pipili. Daming bibili ni Ethan. Ethan. Ayan, lalagyan mo na ng biscuit. Ayun eh, tapos ka na. Tapos na, nabili mo na lahat.
<laughs> Ano pong pangalan nitong store niyo? Yes.
Yes. Ano yun, dami na nabili.
<laughs> Pumunta tayo dito sa, sa gilid.
Oo, sa palengke at uh, pabalik na tayo kay Miguel.
Tayo ng pandesal doon. At may betta fish dito.
Oo, nakabili kami ng pandesal. Halika na.
Ethan is selling the fish there.
Tricycle na tayo. Ayan yun, dami na natin nabili.
Success itong ating pagpunta dito sa merkado.
Palengke, ang dami mabibili eh.
Na palengke ng Legazpi.
Oo, mga pang ano, pasalubong, saka ano.
Oo.
At si Ethan na naman, nandun na naman sa labas.
Nandun si Ethan, na-enjoy niya talaga ang tricycle.
Paborito niya to.
<laughs>
At uh, halika na, pabalik na tayo at uh, kumain na tayo ng umagahan.
Pinakita ko kay Ethan yung mga gulay na traditional dito sa Bicol.
Saka ano,
At the same time, yung gising-gising. I don't think you ever seen a gising-gising before.
ano gising-gising.
Ay, ikaw hindi mo rin alam ang gising-gising. Sarap nun dun.
Punta tayo ng uh, pa-S M tayo. Malapit kasi doon yung tinitiran.
Tingnan natin kung si, ano, nagising na si Miguel.
Oh, gising na si Miguel sana.
<laughs> Nakabili ako ng palayok.
<laughs> Palayok tsaka mga pampasalubong.
Just enough para sa ano namin bagahe.
Oh, sige, eh, ano na lang natin, pakita na lang natin pagdating doon.
Pakita natin. Uh, yung pwede nyo mabili dito sa Bicol, sa merkado dito.
Mga nabili natin. Oo, mga pwedeng pasalubong.
Ni, nakabalik na tayo.
Ito yung pinaka gustong gusto ko yung palayok.
At uh, naparami yata ang bili mo dito ah.
I mean, you're in the market, you can never go wrong sa market.
Oh. Tsaka mura. Mura yan. Oh. Ito palayok.
Yan.
Ang ano natin to?
two hundred fifty ang binigay sa akin na
Pesos. Paano ba to ornamental?
hindi, or ano nga to, pwede mo na ring lutuan, sabi ni ate.
Lutuan. Yan.
So, bumili tayo ng dalawa niyan.
Dalawa, dalawa niyan.
Yan. Hindi ko nabuksan yung isa para ano.
Yan. Sealed pa siya.
Ito was
Ano man yan? Bag. Bag naman. Papagod pero ang dami doon makikita. Saka may maraming karinderya.
daming, daming karinderya.
<laughs> Oh. May karinderya siya, yung unang floor niya, tsaka yung mga pasalubong.
Sam, mm, maganda tong bag.
Ito naman bag. Na abaka.
Oo. Lagyan mo lang ng kaunting ano dyan siguro, ribbon.
Yan. Ito naman.
Ito, one hundred eighty pesos.
Ano naman to?
Ah, two hundred fifty yata.
two fifty.
two hundred fifty pala.
Kasi dalawang daan, limang daan eh.
Oo.
Yan. Ganda rin, no?
Ganda yan, oh.
Yan, pang regalo, pasalubong.
Pagregalo natin. Ito, ito one hundred sixty tatlong mangga. Hindi ko alam kung ano, pero we're gonna have that sa kasama ng ating suman.
Kung hinog na. Kami nga. Kami ako. Bango. Bango. Bango ng mangga.
At bumili rin tayo ng five pesos kada isa ng pandesal na malunggay.
Yan. Pandesal na may malunggay. Mainit pa, no?
Doon sa rolling na pandesal.
Na pandesal na ano.
May oven. Ito naman lahat ng pasalubong, pero kasi wala na ako napa-usapan para magluto.
Bicol Express. Ah, ito yung nahalo lang.
Hmm, halo na yan. Masarap na yan.
Ano naman to? Dalawang Bicol Express.
Tsaka, yan. Tsaka may isa yata may tinapa.
<clears throat>
Tsaka
Ano to?
tsokolate.
Ah, kakao.
Basta iba-ibang klaseng pasalubong.
Na pwede niyong dalhin, no?
Wala yan.
Sa Manila, mahal na rin to.
Uh, Emma Tart.
Doon makamura ka.
Yung ibang may
Ito maganda to kasi selection, oh.
eto.
Tatlong klase mabibigay niyo sa tao.
Yan.
Papasalubungan niyo.
Yung walang asukal, salted lang.
Ito, pag gusto niyo magbenta na, lalagay niyo na sa labas ng bahay niyo.
<laughs> Salt, salted lang ito.
<laughs> Salted pili nuts.
Ito naman, crispy with honey pala ito.
Ito.
Oh, crispy with honey.
Yan. Sarap to. Kasi hindi ano.
Yan ang mga nabili natin. At saka, kakanin na.
Yan, kakanin.
Nakita ko ng tatlong babae at nahiya naman ako.
Sarap ng kakanin, no?
So, bumili tayo ng sapin-sapin, pichi-pi, pichi-pichi.
Yan. Sapin-sapin, tsaka kutsinta. Pichi-pichi ba yan? Uy, pandesal.
Sabi si June gusto niya ng suman.
Suman.
Tatlo, bente.
Anim.
Hindi, tatlo bente.
Ah, tatlo bente.
Yan. Kasama ng mangga natin.
Mura, no? Yan. Hindi ko natitikman yan sa U K. <laughs> Wala niya sa U K.
So, halika, let's mag-umagahan tayo.
Oh. Oh, lalabas na tayo.
Itong kakainin namin suman at saka mangga at saka yung pandesal.
Mangga. Yan.
Umaga.